Magandang gabi po sa lahat. Ayan, at ka narito po ako sa Mainay dahil po mayroon pong package na dumating dito para po sa Marias. At ah, hindi ko po rin alam kung meron din na rin dito si Jeffrey. Ayan, at uh, nakapano po kay Sir Paul pero po ito ay kay Ma'am Nida rin po ata nakano. At ah, bubuksan po natin. Kaya magandang gabi po at kami po ay magbubukas ng package.
Good evening po. At may dumating po kasi ditong package. I-message po kami ni Paul. Ay, ito. Ah, Eh, tingnan mo nga kanina ito. Kay, kay Ma'am Olivia Gerzon. Ayan, hello po. Galing po kay Ma'am Olivia Gerson. Ayan po, no? From Delano, California. Ayan, tingnan po natin kung kanino po ito. Minessage lang po ito ni Paul na buksan na namin. Ayan, nakat mo yan. Ah, titingnan natin. Eto. Kung ano ang laman ng kahon. Ayan, Jeff. Kay Jeff ata to eh.
Oo nga. ah.
Ang galing naman ni Jeff.
kaya kasama po namin si
May
Hindi yan sa
Jeffrey.
bagong, may,
akin. Baka mga Marias ito.
may package kay Jeff kasi wala yung Marias ka- kaya tayo ang magbubukas.
Ah.
Nga, tayo, ta- magbukas lang tayo.
Oh, ayan.
Sana,
Bukas at baka kasi bubuksan na natin gawa ng minsan may mga langgam hindi natin maano ano. Okay, ayan.
sana maano.
Eto na. O, ayan. Upo kayo muna ng dalawa doon.
Ano na.
Titingnan natin kung kanino to.
Ayan.
Charan!
Ito, may maliit din kahon doon.
Wow! Oo, ay may isa pa pala dito. Ayan.
Kaya tinan mo yung maliit na kahon.
O, alin mo muna ang ating unahin? Maliit o malaki?
Maliit, maliit.
Ayan, binuksan na kanina kasi pa may baka daw may langgam.
Ah, ayan.
Mm.
Oh. Ma'am Olivia Gerson, andito na po yung package nyo.
Ma'am Olive, thank you po.
Ano, titingnan natin kung kanino itong mga package.
Wow.
Charot.
Wow, Jeff, sa iyo yata to.
Mm. Hindi, mga Marias. Hindi, mga Hindi.
O baka kay Ace! Ace! Yung pamangkin ko po nandito, oh.
mm.
Oh, sa iyo yata yan.
Hindi.
Wow, bagay sa'yo. Bagay.
Oh, yan po may cereal.
May flix ah.
Flakes. Ayan, panlagay yan sa milk.
Flix, ah.
Ano pagkain to?
Oo. Oo.
Hindi natin alam kung kanino po ba ito.
Yung milk, ihahalo ko sa gatas. Pwede naman direct kainin.
Oh, ayan, may mga...
Wow.
Oh, nakain ka ba? Ito masarap to, apple sauce.
Oh, mga ano yan eh.
Hindi pa ako nakakain ito.
Ah, kakain, palamigin mo lang yan. Masarap yan. O, lagay mo to, Jeff.
Ah.
Ito po, oh.
Mm.
Mga canned goods. Lagay mo dyan, be.
Thank you po, Ma'am Jers.
Ay, alam ko na kung kanino ito kay Ninita.
Baka kay Ninita. Shout out kay Ninita sa Marias.
O baka may pangalan.
Okay, doon
Shoutout po sa mga Maria dyan sa Davao. Ingat kayo
Maria
Ayan, shout
dyan.
Sir, hindi kang package.
out. Nagbukas kami ng package. Wala kayo.
Ah.
Ayan, si Jeff ang magbubukas.
Wala kayo.
O, Jeff, lagay mo dyan.
Hindi, naraw dyan. Churut.
O, tika, titingnan natin.
Ah, ang dami.
May pangalan.
Ay, baba mo yun dyan. Oh, may mga pangalan.
Ay, Jenny.
Sino yung Jenny?
Ang babaeng di oso ang... Ay! Sa Quezon ba yon Yung binlag ni...
Jason?
Oo, ayan. Lagay mo dyan.
Oh, yun.
Babaeng di
Ang babaeng hindi uso.
Sino? Hindi, hindi, kay Mylene.
<laughs> hindi, oo. Doon ito sa taga...
Doon
Jenny nga eh.
Oo, Jenny.
yan, dito may bilag din kasi dito
O, o, ilagay
Jenny nga.
yung nag-vlog sila dati.
natin dito. Hiwalay natin yung kay Jenny.
Oh.
Wow, kay Ninita. Ipadala natin kay Ninita.
Che, ay, che, che, ay, kay Chef Aisa.
Chef Aisa, marami pong
Ah!
Oh.
Chef Aisa.
salamat, Chef Aisa.
Oh, kay Chef Aisa.
Hindi.
Kilala mo ba si Chef Aisa?
Ay, hindi pa niya kilala
Hindi po.
Oh, taga
kasi babago
Taga
Davao.
lang siya eh.
Davao, bata, nagluluto siya.
Ayan. Oh, pag pag uwi ni
Hmm.
Bata, nagluluto.
Paul, dadalhin kay Chef Aisa.
At meron pang,
Dapat pala sa Davao na ito pinadala.
Hmm. Oo.
Oo.
meron pa ano sino?
Oh, kay Chef Aisa.
Sorry.
Okay, ay isa pa na lahat ito eh.
Chef Aisa.
Chef Aisa. Kay Chef, doon yung taga Davao yung bata. Hindi mo yun alam, yung nagluluto.
Moana.
Oh, ito din, oh. Mona Lisa.
Moana Lisa. Nanay, may sulat.
Oh. Ayan,
Hmm.
Mona Lisa.
tika, tika, may nakalagay.
Kaya may, basahin mo muna, may sulat
Ay! Eh! Asa?
Ay, may sulat pala.
pala eh.
Sorry po. Ma'am Nida, pakibigay itong mga pencil, sausages, crayons, noodles sa mga students sa school ninyo.
Jeff? Hala ko, Jeff.
Thank you po. Ayan, yung nangangailangan sana po makita ko habang ibinibigay niyo po. Maraming salamat po. Sige po, ipaano natin sa mga, oh.
Sir Paul. Sir Paul.
Wala namang pasok ngayon.
Sir Paul, ay hindi, pagka nagkapasok.
Pwede ba?
Oo.
Sige ma'am, ipamimigay po natin to dun sa mga bata. Thank you po, no? Katulad po nung ginagawa namin yung iba na nagpadala din, no? Dinala namin sa school. Sir Paul, pwede bang ibigay mo sa akin yung address ni PB Team, Panday?
Hmm.
Eder, gusto ko ring magbigay ng munting donation po sa mga kapatid na katutubo sa Davao.
Wow.
And thank you po. Doon po sa PB Solar mo isend
May message.
Say
i-message nyo po, mag-order ako ng Christmas doon na last year.
to all no all.
God bless
God bless.
God bless to all of us.
to all of us. Thank you po.
God bless din po.
Wala yan.
Thank you po, ma'am.
Thank you. God bless din po sa'yo.
Wala naman.
Ayan. Thank you, ma'am.
Corazon.
Oliva. Ayan, kay Ma'am Oliva po. Ayan, teka.
Gerson.
Oliva, thank you.
Kay Moana, Moana
Kay Mona Lisa daw ito. Mona Lisa. Ay, kay Chef Lola ni Aisa.
Eh ako wala dyan, di ako kasali.
Lola ni Aisa.
Wala ata ako ah.
Ito, baka ito sa ball, ballpen.
Ay, ito sa akin, salamat.
Ay, hindi pala.
Kay, ano?
Ipamimigay daw yan
Chef.
Terry Dolly.
sa mga
Dole.
sa mga bata.
Dole.
Ay, mga ballpen.
Sa dole.
Sige po, ngayong pasukan, ipamimigay po natin.
Student.
Wow! Meron na naman!
So, ang gumagamit nito ay mga, ano, mga grade 1.
Paborito ni Jeffrey.
Thank you, thank you.
O, yan. Ang gumagamit nito mga grade 1.
Thank you. Marami na akong toothbrush. Thank you po. Thank you sa nagbigay sa akin ito lang pangalan.
Oh, kasi lagyan natin ng pangalan, Jeffrey.
Lalagyan mo ng pangalan, Jeffrey.
Mm.
O, kanino ito?
Oo. Yung iba dadalhin sa school yan.
Kay Jonah, ano?
John Rio.
Kukuha ka lang ng ano. Kanino yan?
John Rio, yan, Reed.
Mylene!
Ninita.
Mylene, Ninita!
Ay, sa anak ni, anak ni Pan, John Red Panday.
Mylene! Sa akin na na to! Ah!
Oh, oh ayan.
Wow.
O, teka, ilagay natin dito yung kay Mona Lisa. Ito, kay
Kasi,
Cherry Feed and Dolly.
Dolly.
O, doon yan sa binablog nila dun sa Davao.
ito ba? Ano ito?
Kay Chef Aisa.
Wow.
Janro.
O, ito, ilalagay natin ito. Ilalagay po muna namin dito yung kay Mona Lisa at saka kay Chef Aisa.
Sino yung Janro?
Ayan, ihiwalay natin. Kasi pag
John Rio.
May chichirya?
tatanong natin kay Paul,
Chichirya.
John Rio.
Sit.
Diyan, ah, kay John Reo din ito. Doon ito sa Davao.
Davao din.
Wow!
Oo, sa Davao yan.
John Rio.
Marami pala dun sa Davao.
Tapos ito kay Chef, yun daw mga, ito kay Cherry and Do, Do, Dolly, Dali, Dali.
John Rio. Dali.
Ah, for students, ayan tama-tama. Yung mga yung mga bata na ano ilalagay ibibigay natin ito. For students daw.
Wow. Mga ano, vitamins.
Ito pa mga cereals.
Ha?
Dog.
Oh, may mga pangalan.
Chef Aisa.
Ah, for oh, for Marias.
Wow, Pumarias. Walang ano dyan, Mario?
Oh.
Ah, wala ba sa akin?
Ah!
Charot.
Oh, ito lang.
Ito lang sa akin.
Oh, ayan, pwede kang kumain.
Thank you po. May pangalan yan.
Ito lang sa akin. Thank you. Kahit wala sa akin.
Ipamimigay daw.
May pangalan.
Ayan. Ipamigay daw itong mga pencil and sausages, crayons, noodles sa mga students sa school niyo po. Ayan, sa nangangailangan.
Siguro sa toothbrush na lang ako.
Sige po.
Ay, pwede pagka walang pangalan. Ay, ito walang pangalan to.
Ay, walang pangalan.
Ay, mayroon.
Baka sa akin.
G, pangalan, Jeffrey. <laughs> Ah. Jeffrey po pangalan. O yan, sa'yo yan.
Ilagay mo na yung mga pencil.
sa akin na to.
Oo.
Thank you po sa nagbigay ni God
Hindi.
Ipamimigay.
bless you. Thank you.
Ah.
Ipapamigay daw iyan sa school.
Hindi, wala kasing pangalan, inay eh. Oo, hindi kay Jeffrey pala yan.
Ah, ito kay Aisa.
Thank you.
Oo, paano, mama, may, may, may
Ipapadala pa ito ng
Basta walang
toothpaste ka.
Davao ulit.
pangalan sa akin na yun.
Ipapadala po ulit ito sa Davao. Yung, eh, may mga pangalan yan, may pangalan.
Oo, pag walang pangalan, walang pangalan kasi.
Oh, yung walang pangalan kay Jeffrey.
Ah, sa akin na to. Thank you. Dalawa ng toothbrush.
Pwede po ba kay Jeffrey na ito?
Mm. Ay,
Ah,
O, Jeff.
anim na.
hindi, marami naman eh. Baka ipamimigay din sa school yung iba.
May, ah, may, meron pa parang chicken flavor.
Ay, oh, teka muna.
Mm.
Thank you.
Hindi, bibigyan natin po dun si Jeff.
Chicken.
Di, siyempre, meron ka na dyan, kasama ka na dyan si Jeff.
O, papakita lang na natin. Ayan kasi sabi niya.
Hindi, hindi ka pa kasi kasama dyan kasi siguro kasi, ano eh.
Yeah.
Ano pangalan?
Hindi, pwede na. Nia.
Lia.
Nia! Pa- o, tingin nga.
Baka ikaw ito eh, kay partner.
Nia. Oo. O, ilagay mo dyan, Nia. Ang nakalagay, baka may kapangalan ka na iya. O, Jeffrey, sa iyo yan.
Oo.
Ilagay mo dyan.
Oo.
Sa akin ito.
Sa'yo na yan. O, sige na.
Thank you. Dalawa na.
Oo. Ito kay, kay Ninita.
Salamat po. Thank you.
Wow, kay Ninita.
Oh,
Ninita, ano yan, break?
Oo, brief ni Ninita.
Chef Aisa. Oh, G, uh, Jenny, ang babaeng hindi uso. Asa ba yung ito?
Niya.
Yung babae?
Bakit wala sa akin?
Libre.
Toothbrush lang sa akin.
Ito, ito. Ibibigay ito doon. Kaso, medyo baka matagal.
Yeah, meron pa ito. Tatlo na.
Itong kila Chef Aisa, yan.
Thank you po.
Totoo si Jeffrey. Kaya mo magkakamayroon ka rin dyan. Oh, ano pa ba ang gusto mo, Jeffrey, na para magkaroon ka ng ano?
Oh, hindi yan yung iba. Oh, yung iba daw ipamimigay natin sa mga is...
Gusto mo magkaroon ka?
Wow, kanino ito?
Anong gusto mo ka ako? Ayan, may sapatos, oh.
Wow. Ay...
Nanay, ay kay Nanay Gina.
Nanay Gina, sino yung Gina?
Gina, nanay ni ano, ni ni ano ni
ano?
Uy, Nida!
Oh, Nida.
Wow.
Ito oh, kay nanay. Ito kay, kay Madam Yola. Nanay ba ni? Ano, hindi ko alam ah. Basta alam ko nanay.
Ay, bay, kay, kay, si Sir Paul na lang bahala dyan.
Bakit walang sa akin? Kasama?
ah, wala sa iyo. Ito sa iyo, oh. Ay, puro kay Chef Aisa to.
Ay, may bukas sa sabon, nanay.
Wow! Ano to?
Sardinas yan.
Bukas sa sabon.
Sardinas.
Ano pangalan?
Ito yung mga karangan pa dati eh,
Jeffrey?
Hindi kay Peter Paul.
Chef Aisa.
Kaya, Kuya Peter, sa'yo to.
Ah.
Sa akin na lang to. Thank you.
Di, pakita mo muna, ulitin mo.
Mm, thank you. Sa akin na lang po ito, Kuya Peter Paul.
Ah, yan sa'yo na lang. Yan kasi malayo naman yung Davao.
Mm, kasi marami naman dun sa atin yung
Oo.
Ayan.
ganito.
Oh, wow.
Patingin, patingin.
Ano ba yan, sardinas?
Thank you.
Ako mag, ano, ito, okay, Russell.
Oh, nakakarami ka na, Jipoy, ah.
Mm.
Ihiwalay mo yung kay Russell para hindi ta.
Ay, walay mo yung kay na Russell, tsaka yung sa inyo ba?
Thank you po kay Russell. Kay Ra, meron na dyan si Ninita.
Jimmy ang isa
Oo.
Ako wala dyan?
Hindi uso.
Tito.
O, yan.
Ah, sa akin yan?
May, ay, may mga ano to. Hindi pamimigay, oh.
Hindi uso, bigay mo doon sa hindi uso.
ano ito?
Oo, hindi. Ihiwalay, ihiwalay mo to, anak.
Kay ano, ili- isa, i-separate mo.
Wow, meron na naman.
May kasama yung blanket.
Thank you. Marami na. Thank you. Marami na.
Kay Mylene. Oh.
Ako?
Mga Marias na meron.
Wow! Mayroon din ako, Jeff. Oh.
Oh, may damit si nanay.
Wow, thank you so much po.
Oh, patingin nga niya.
Akin.
Sa'yo ba yan?
Oh, di ba? May pang ano.
Wow, meron din kay niya.
Wow, Jeffrey.
Kompleto kami.
Wow!
Ganda.
Sarap!
May sipit kami.
Nasipit.
Wow. O, itago mo na yung sipit.
Ah, for Maria.
Walang, puro Marias, walang Marios. Grabe naman.
Ah, ito may nakalagay. Oh, Mylene.
Oh, first student to. First student.
Oo.
Mylene. Ihiwalay mo na lang sa inyo. Russell.
Pagsama-samahin mo na ni sa inyo.
Pagsama-samahin mo yun sa inyo yung ano dito, iiwanan na yan. Leah. Oh. Chef Aisa. Oh, kay Chef Aisa daw ito.
Uy, Nida.
Wow, ang dami, oh.
Nida.
Nida. Oh, wow. Thank you. May ano tayo.
Inay, ito, isa tayo, isa inay.
Wow! Ilagay mo dyan. Iulam natin. Laking sardinas.
Oh, yung isa, hiningi na niya, ano eh.
Alam mo, naalala ko yung ganito.
Hiningi na niya kay Peter Paul, eh.
Chef ay
Ha?
<laughs> naalala ko yung ganito.
Eh, ulam ninyo ni nanay.
Ider Panday, ano to?
Hindi, papunta naman sila dito ibibigay eh.
Ha? Sino?
Hmm.
Ay, Ider Panday.
Kay Panday. Hindi, dapat po.
Ider Panday.
Jipoy eh. Sige, sige, ikaw, ikaw, ikaw.
Hmm.
Hindi, kanila yan.
Tiray mo.
Ako, sa akin na lang to, Kuya Eddie, sir.
For Maria.
Hindi ah. O, for
Yung
Kuya Panday.
Maria.
kinakain ko nung nakaraan.
Hmm, thank you po, sa akin na lang to.
Ah, ayun na.
Thank you.
Ito ay sa...
Nakakarami ka na, Jipoy, ah.
Ito, thank you po.
Ayan, oh.
Kanino pangalan?
Kay Peter.
Kay
Okay, Ider, ano to?
Mona Lisa, Mona Lisa.
Mona Lisa doon yan.
Mona Lisa.
Mona Lisa, thank you po.
Bigay mo doon, Mona Lisa doon. Bigay mo doon yan.
Chef Aisa, keso ata ito, ano ba yan? Okay, Panday.
Amin to.
Bobo.
Hari ng
Ayan,
Ubus yan sa akin.
Panday, thank you po.
may cheese na, cheese. Oh, ito mga pencil daw, ipamimigay ko.
Cheese?
Ah. Oh, ayan, maraming pencil.
Ay, pugong biyahero. oh.
Oh, ayan, ipakita mo na. Ayan, oh, kay Chef.
Marami naman yung mga Marias walang sa akin. Thank you po. Thank you po sa toothbrush na binigay sa akin.
May calendar pa.
God bless you.
Ay, Gina pala.
Anay Gina, oh. Oh, so binuksan lang namin kasi po baka din malanggam
Si
Ayan, kanino yan?
dito.
Chip.
Aisa.
Kaya hindi, dito na lang natin ilagay yan. Dito yan.
Ah, sige, iayos mo lang.
Ay, isa.
Ah, thank you po sa ano.
Pagdating na lang ni, ano,
Thank you
Ano yan?
ni Paul.
po sa kalendar. Thank you.
Wow.
Ay, kay Mama ni Dade.
Ipapadala uli. Ipapada, thank you po. Ipapadala uli ito pala sa Davao.
Ay! PugongByahero.
Papa-LBC uli iyan.
Oh, ano ba yan niya?
Cheese.
Oh, cheese? Wow.
Ipapa-LBC uli natin.
Premium cheese. Oh,
Mm.
ano to?
premium.
Hotdog?
Hindi, oo. Ipamimigay daw ito sa mga estudyante.
Sausage.
Sausage?
Ayun yung ay, Miras.
Yung mga wala, ano.
Parang hot, parang hotdog.
Oh, oo nga,
Wow.
Kaya kay Miras.
sausage yan. Ilagay mo doon, ipamimigay daw sa mga student.
Ayan.
Yung mga student, ah, kaya mga student, mag-aral kayo
Wow.
Ah.
mabuti ha. Tingnan nyo, may package na.
Oh, kaya mag-aral kayo mabuti.
Hmm. Mag-aaral kayo ng mabuti, hindi. Huwag mo kaming tularan.
Ay, ano ito, salt. Salt, ito salt.
Wow, thank you po ito kay, kay Chief. Okay. Chief, thank you.
Kay ship yan, kay ship.
Chief, thank you, Chief. Chief, Chief.
Ito po ay mga asin, ta, may pangalan. O yan, kay Chef Aisa.
Peter Paul.
Puro kay Chef Aisa ata ito.
Ah, thank you!
Paborito talaga ni Jeff yung toothbrush kasi walang pangalan eh.
thank you po. Kasi walang, mm, kasi walang pangalan.
O ayan, kay ay Chef Aisa daw ito, asin.
Thank you. Kasi na meron ano, chicken
Asin?
Asin.
flavor. Mm.
Iodize. Ay nako, nahulog na yung sabon.
Nanay, may cheese din pala tayo eh.
Ah, may cheese ka din. O siya, sige, mahilig ka rin lang sa cheese. Ay, ito pala sa iyo, sabon. Wala na.
Wow.
Nahulog siguro ko.
Ah, thank you naman. Meron naman. Thank you po.
Ay, hindi.
God bless you. Kahit walang pangalan sa akin na to. Thank you. Kahit toothbrush lang. Thank you po. Marami naman. Oh, may ketchup
Alpha
Nakara nakarami ka na, Jipoy, ah.
pa. Mm, marami na oh. Tingnan nyo. Tingnan na tatay.
ah.
Oh.
Ah.
May mga pangalan to.
Oh, marami pa. Meron pa ito. Marami.
Oh, walang pangalan.
Mm.
ah.
Oh, sa iyo na lang to.
Ah, wala rin pangalan niya.
Oh.
Sa'yo, basta walang pangalan sa'yo.
Yan kay ano, ulam mo, oh.
Wow, love ko. Mm. Ay. Wow. Thank you po.
Oh, ito pa. Oh, ito pa. Iyo.
Mm, basta walang pangalan sa akin na to. Thank you po sa nagbigay sa akin. Thank you. God bless you. Ay, baka walang pangalan dyan.
oh, ito mantika. Walang pangalan. Ay, apple juice.
ano?
Oh.
Apple juice yan eh.
Ayan oh, apple juice.
Apple juice. Ano dyan, mantika?
Apple juice nga eh.
Hindi, apple juice.
Apple yan.
Juice.
Apple.
Juice.
Juice apple.
Juice apple.
Apple.
<laughs> Juice at saka si apple.
Oh, ito yung mga crayons pamimigay natin sa mga bata.
Di, yung mga tooth, yung mga toothbrush din na inipon ni Jeff. Oh, yan na naman.
Thank you.
<laughs> Pamimigay din natin sa mga bata yan. Kukuha ka lang, Jeff, ng ano,
Pamimigay daw yan kay Renan. Teka muna.
Thank you! Ah,
Ay, ito
Gusto kanya eh.
Marami na.
marami, oh.
Wow!
Ken.
Eh, walang pangalan.
Ayan.
Basta walang pangalan.
Wala, wala, wala pangalan.
Oh, sa'yo na, walang pangalan.
Wow! Thank you po!
Baka may pangalan.
Na, sa?
Wala. Kay si... Ano ba yan? Ano ba yan, Jeep?
Candy.
Lollipop.
Lollipop.
Nako.
Mm.
Oh, ito pa, sa'yo na rin, walang pangalan.
Mm. Walang pa thank you po sa nagbigay. God bless you. Kahit na hindi ko alam yung nagbigay sa akin, God bless you pa rin. Thank you.
Nanay Gina.
Thank you po. Thank you.
Ayan, Nanay Gina ulit. Sa kay, kay ano to?
Ah.
Kay, kay Madam.
Mhm.
Alam ko Nanay Gina, di ba si Madam?
Madam Yula.
Mama, mama, mama.
Madam Yula.
Mm. Check in. Meron mo toothbrush. Thank you po.
Oy, kay Chef Aisa to.
Thank you.
Kay Chef Aisa. Nahulog, sorry.
Makakarami ka na, Jipoy, ah.
Ano, walang pangalan ito?
Ito may mga pangalan.
Wow, thank you po. Walang pangalan.
May
Cherry Faith,
Salamat.
pangalan, may pangalan.
Cherry.
Saan?
Ayan, oh.
May mga pangalan.
<laughs> Ano pangalan?
Sa'yo pala ito. Kunin mo na.
Ay, si Nia.
Kanina ba? Favorite ni Nia yan.
Kay Nia nakalagay eh.
May pangalan.
Dule.
Ay, kay Nia nga, oh.
Mm, sa'yo na ito.
Hindi sa akin. Oh, yung mga crayon ihiwalay.
Hey, walang pangalan. Baka sa akin.
Sige, ma'am. Ay, ito may pangalan kay Althea.
Ay, mayroon para. Chip.
Althea.
Ano pangalan?
Chef. Ito naman pwedeng ipamigay sa ano?
May pangalan ba?
Doon sa Davao, mga crayons, ha? O, tingnan mo yung mga sausages.
Wow, thank you. Mm.
Ano ba yan?
Ipapamigay doon. May asin.
Ano ba yan?
Money.
Mani. <laughs> ano yan? Beans siguro. Beans.
O, ayan, walang pangalan, asin.
Walang pangalan. Walang pangalan?
Pag hindi mayroon.
Te, thank you pa kahit mayroon.
Kalagay dito na, ayan, oh, madam. Kay Madam Yola.
Madam Yola, bakit
Ah.
Asin.
binibigay niyo pa si Madam Yola?
Ano ba yan?
Parang iodized to eh. Ay,
Dapat sa akin na ito ibigay kasi wala na sa akin. Toothbrush lang sa akin.
Oh, ayan na, na sa'yo kay Madam Yola.
Ah, sa'yo na lang yan.
Ah, um, Madam Yola, thank you po Madam Yola.
Maayod.
Sa akin na lang to.
Lysol. May mga pangalan.
Ano ba daw yan? Ano ba yan?
Iodized.
Plain salt.
Oo, asin, asin pala eh.
Asin!
Kaya nga.
Salt!
Oh, <laughs> sa'yo na yan.
Oo, ayan, mayroon.
Inumin mo.
Matay tayo. Hindi na tayo makapag-school ng...
Ga gawin mong, gawin mong gatas. Oh, Nida, thank you po.
Oo.
Iodized to, iodized. Oh, ay, parang salt. Pure salt.
Wow, thank you! Walang pangalan!
Kay Rachel. Beans siya.
Baka ito, surprise!
O, tingnan. O, basahin mo kung kanino.
O, ano yan?
Baka walang
Basahin mo
Basahin mo.
pangalan.
kasi marami pala yung asin na yan eh.
Pangalan.
Meow!
Muna, Mona
Mona Lisa.
Mona Lisa.
Lisa.
Thank you po Mona Lisa sa pagbigay dito.
Mona Lisa.
Mona Lisa.
Mona Lisa.
Mona Lisa.
Mona
Ayun.
Mona Lisa,
Lisa.
Chef.
salamat po sa pag
Chef Aisa.
Ay,
ah, sa pagtulong sa amin.
Dami naman.
ay, ito pala yun sa'yo.
Thank you. Ah, sa akin yan.
Ah.
Oh, ito, oh. Ito.
Ay, may...
Hindi kay, kay Jeff yan.
Ay, hindi akin.
Kay Jeff, kay Jeffrey yan.
Ay, may nakalagay si Lea.
Ay, sa'yo na lang. Uwi ka na!
Uy ka na! Uy ka na! Wala na sa amin!
Patingin niya.
Ay, Rio kay Jeff.
Sa'yo ba yan? Ay, sa'yo, Jeff.
Ayan o, Russell.
Eh, sabihin mo kay Russell. Dito ko, oh, ibigay mo muna.
Suotin.
Ibigay mo kay Russell. Sabihin mo, Russell, dali, dali.
Sabi mo, Russell, pwede bang,
Russell!
Pakita mo muna, pakita mo muna kanino ba yan?
pwede bang akin na lang to?
Kanino ba mo?
Russell.
Wow, kay Russell.
Russell! Wow! Thank you, Russell, sa pabigay. Oh. Thank you po. Wala na sa akin. Thank you.
Oh.
Ano?
Joanne. Sino Joanne na naman si Joanne? Hindi, may Joanne atang ano.
Hmm.
Hindi kay Joanne.
Baka ito sa akin.
Ayan talaga sa'yo, Old Navy.
Old Navy. Ah, Thank you po sa nabigay ni.
Ah. Hmm. Oh, sinuot na.
Wow, para ka ng tiger.
Ko, para naman tayo. Kala mo, punta ka sa Davao, malamig yan kina Russell nga yan bagay.
Oo. Mas maganda yan sa Baguio.
Mas maganda.
Ay, hindi, sa kanya ibinigay yun eh.
Punta ka bang ano, US na yan?
Siyempre, pupunta sa ibang bansa yan eh. Punta kami Korea eh.
Excited si sino yung magsuot na.
Sinuot na agad oh.
Thank you po sa nabigay dito. God bless you po.
Ay, di dadalhin na lang ito kila ano.
Wala na ba? Ayun, wala na po pala. Mga ano na lang.
Hindi, may mga pangalan. Ito daw ay pamimigay sa mga bata.
Ay, ito naman pangalan. O, di separate mo na.
Oo.
Ayan. Ayan, at, ah, natapos po namin yung uh, pag-unboxing.
Ay.
Ayan na po si Sinea.
Ito, saan ito galing?
Parang mais na na sa Pilipinas ah.
Oh. Ayan na.
Para kang Miss Universe. Miss Universe of the...
Ang laman ng kahon ay pinagpalit sa halagang 10 piso. O, ito na.
Oh, ayan na.
Sa wakas, natapos din.
Mm, ayan. At uh, sisiparate na lang natin kung saan yung
Dito.
Hindi, oo, ilan.
dadalhin natin. Tapos yung dito na...
Dapat may, walang may, ba- may box. Mabigat ito eh. And thank you po dito sa padala ng Oliva at si Paul na rin po ang bahala dito sa iba kasi hindi ko rin kilala yung ano at siguro ipapa-LBC ulit ito pa Davao, no?
Mm.
Salamat po doon sa mga crayon, sa mga pencil. So ngayong pasukan po, so dadalhin ko po iyan. So wala po kasi ngayong pasok. So doon sa mga sa mga bata din namin na mga ano siguro, mga grade 1, grade 2 po ang pwedeng gumamit nito.
Oo, napataw na nalit ng dating yan.
Yung mga ganitong maliliit na pencils.
Wow, naka-jacket. Di ba naiinitan?
Ayan, thank you so much po. Tapos may mga crayons, saka, tingnan mo nga, hindi pa
Di daw siya naiinitan. Maganda pala may aircon pala ito.
Ala, tiger ako!
naman na-expired to.
Ah, oh, yan.
So, ayan, ibibigay natin sa mga bata. Ayan, thank you so much po at God bless po.
Oo, nagmaganyan si
Oh, ayan.
Hmm.
Wala po yung Marias.
Ikaw, Jeff.
Andito naman yung mga pinadala niyo po.
Hmm.
So,
Thank you.
Hmm.
bahala na po si Paul doon sa mga papuntang Davao. Yung kina Panday, kila Madam Yola, kina Nanay Gina, kina Jolie, ay, kay Chef Aisa nandito.
Mm, yung nakalagay kasi pangalan eh.
Thank you so much po, na.
Ayan.
Oh, God bless po, ma'am.
God bless you.
Oh, ikaw, Jeff.
Um, sa akin, marami pong salamat kay Ma'am, Ol- ano, Ma'am, Ma'am Oliva, thank you po and God bless you.
Oliva.
God bless you po sa iyo. At sana bigyan ka ng Panginoon ng malak- malakas na katawan at saka marami pang mga blessings na makarating din sa iyo.
At saka, next time po, um, kay, uh, ano,
Joke lang po. Huwag kang tumawa.
Ano yun? Ano ba yung sinasabi mo?
Sabi mo,
ano, sana
Ano ba yun?
oh, next time.
all sa mga Marias, meron sila pero sa akin, sana next, meron na ako.
Ayan.
Joke lang.
joke lang po, joke lang po.
Ah, joke lang. Oh. Siyempre magkakaroon ka rin yan.
Salamat.
Ako nga wala din eh. Pero meron namang naku napili ka. Ano ba yung napili mo?
Kaya nga.
Ito,
Ah, yan.
Sabi mo,
thank you po.
Okay na yan.
kukuhanin ko na lang po ito.
Oh, sabi mo.
Mm, ito na lang sa akin.
Okay lang, oh.
Okay lang sa akin, thank you pa sa nagbigay ni at marami pang blessings na mo, ano, darating sa iyo.
Ay, may noodles na tsaka toothbrush.
Thank you pa sa nagbigay ng toothbrush.
Ah, wow.
Toothbrush, oh, yan.
Yung magagamit mo yan, tapos may toothpaste din naman doon.
Oh, sa'yo na yung toothbrush. Yung noodles iluluto mo.
Sa'yo na yan. Yung kasing iba na yon na wala, iba mimigay din sa school.
May free toothbrush. Oh.
Sa school din ang pamimigay.
Oh, wala. Sige na.
Bumili ka na lang dyan kung alin yung ano.
Ito lang sa akin.
Oh, yan po at maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta.
Okay. Mabigat to.
Shout out po sa sa lahat na sumusuporta sa amin, ganun po rin sa buong PB team. Ingat po, ingat kayo dyan sa Davao. Ganun po rin kina Ninita, Mylene, Russell, kina Erna at Neri, ingat kayo dyan sa Davao. Malapit na ulit kayong babalik dito. Ah, antay na lang kami ulit pagbalik ninyo.
Thank you po. Uh,
Bye-bye!
Thank you po.
Uh, tuwan-tuwa po siya.
Pang ulan. Pwede pag malakas ng ulan.
Thank you po!
May candy siya.
Charot!
Mm. Ay, ito akin to eh. Thank you po. Ayan. Ay, binabalik ko na po ulit sa kahon yung mga dadalhin po sa Davao. Ang kukunin ko lang dito yung sa Cuatro Marias. At saka yun, may pangalan ko, Nida. Thank you, ma'am. Ngayon lang uli ako naka, ano ng ganitong, di ba nung una ganito yung sardinas, no?
Mm.